Kaya San Juan Evangelista ng Taal. Ang Birheng Milagrosa ng Talabahan. Ayan po, ipapasok na ang mahal na patron ng San Jose Manggagawa. Eh, dahil sira si Battle Lover, nag-e-trike tayo. <laughs> Eh, asa tayo sa e-trike? Asa atin si Kuya? Alright, punta tayo sa Panasahan. <laughs> Sira eh, kaya naku, hirap, hirap mag-mamasahe. O, ayan, ito tayo sa Santo Cristo. Ito yung Petron. <laughs> Tumitingin na lang, lumilingap. Eh, yung ating diversion road. At saka mga idol natin. Ayos. <laughs> Okay, ito na tayo sa likod. Sa likod. Sa bisita ng Santo Cristo. May piyesta rin dito eh. May patay pala eh. Ayan ang bisita ng Santo Cristo. O, ito tayo. Welcome to Vlog! Welcome to Vlog! Ay, ginagawa. Ang ginagawa natin ano yan? Flood control gate with pumping station. Welcome to our hometown, barangay. Ayan, ayan tayo sa Bagna. Okay, piyesta rin dito sa Sabado. Binalik na piyesta rito eh. Ayan, piyestang baryo ng Barangay Bagna. Ah. Oh, ito na natin, umpisa na eh. Oh, ayan na, ang ating patron. Nag-umpisa na pala dapat eh. Alright, hi, welcome. Okay. Oh, thank you, kala kuya. Okay, let's go. <laughs> Okay, ito po pala dapit natin. Nagmula ito sa sitio ng Tawiran. Tapos lumabas dito. Hintayin natin kung anong mangyayari. Dito nila alam eh. Ano mga idol natin ah. Happy Fiesta! Happy Dapit! Ay, mga tropax natin, siyempre. At siyempre, ang mga nating mga tiga Tawiran. Happy Dapit!
Okay, nandito na po tayo ngayon sa malapit sa boundary ng Bagna at ng Panasahan. Ngayon po kasi ay April 30, 2025. Kung saan gaganapin ang ating dapit ng ating mahal na patron ng San Jose Manggagawa. At bukas kasi ang kanyang kapistahan, May 1. At ngayon po ay alas 4 ng hapon. Okay, ito na po yung ating mahal na patron ng Santa Cruz ng Bagna. Kasama yan sa ating dadapitin. Yan, dapit ngayong araw na to. Idol! Ito pala ang Santa Cruz ng Balayong. Yan. Ito na ang ating mahal na patron ng San Jose Manggagawa, tsaka ang ating mga musiko at kasama sa ating dapit na prosesyon. At ayun na ang makikita nyo ang ating siyempre Santa Cruz naman ng Bagna.
Sir Chris!
Okay, andito pa rin po tayo sa boundary ng Bagna tsaka ng Panasahan. Hinihintay pa natin yung ibang mga patron na sasama sa dapit. At di pa natin sigurado kung ilan daw isasama, parang kakaunti. At bukas daw, dahil kapistahan bukas, syempre yung traditional natin na pagoda. Baka daw sana matuloy kasi nagigpit daw ang Coast Guard na kailangan may permit bago mag-operate ang ating mga pagoda o yung mga fluvial parade dito sa atin, lalo na particular dito sa atin sa Panasahan kinabukasan. Hindi ko na alam kung matutuloy din yung fluvial parade ng Bagna sa May 3 naman. Abangan natin. <laughs> Ang tatanida kaya pala wala, nilakad niya para malaman kung matutuloy yung ating pagoda. Hi! Sabi nila sir sa atin dito, naghihintay lang tayo ng go signal kasi meron pala nag-aantay doon sa may lungo sa boundary ng Matimbo para dapitin, para pag okay na yon, pupunta tayo dito sa ito, sa didiretso na tayo, tapos dadapitin na yun, babalik na sa parokya. Dahil mamaya pagkatapos ito, magkakaroon tayo ng misa ng alas 6.
<laughs> Tapos na. Ito ang magandang Birheng Milagrosa ng Talabahan. Ito na ang Santa Cruz ng Bagna. Mumove na, nauna na yung Santa Cruz ng Balayong. Ang Birheng Milagrosa ng Talabahan. Tapos susunod natin ang huli, ang dadapitin ng, siyempre, ang San Jose. At ang maganda ating mga majorette.
Baka patay na yan.
Ah.
Patay na.
<laughs> Di ba? Nandito na po tayo ngayon sa parokya ng San Jose Manggagawa ng Panasahan. At maaaring kayo ay nagtatanong o nagtataka kung bakit May 1 ang ating ginaganap ng Labor Day. Alam niyo po ba na ito nung araw ay nagkaroon ng pangyayari nung May 1 to 4 nung 1886 sa Haymarket Square sa Chicago, kung saan binomba at pinagbabaril ang mga mapayapa nag-strike na manggagawa para i-move ang kanilang oras ng paggawa sa 8 oras. At tinagurian din itong Haymarket Affair. At noong pong 1955 ay pinagtibay ni Papa Pio 12 na ang unang araw ng Mayo ay maging pagdiriwang sa kapistahan ng San Jose Manggagawa.
Na kung saan ang gusto ng ating Santo Papa ay makatulong ito para sa mabigyan pansin ang ating manggagawa, hindi lang sa kanilang karapatan, kundi rin sa kanilang espiritual na pananampalataya. Okay, magandang tanghali po sa atin lahat. Ngayon po kasama natin ang ating masipag at mabait na kapitan na si ABC John Cruz, na ngayon ay hermano ng ating kapistahan dito sa atin sa Panasahan. Ayan, ay magtatanong tayo konti sa kanya. Ngayon ba ano bang mangyayari po sa atin, Konsi, sa ating gaganapin na kapistahan?
Yan po ay mayroon tayong dapit na ang bawat parokya ay nagsama-sama upang sunduin po yung ating mahal na patron ng San Jose Manggagawa. At sa boundary ng Bagna at sa boundary ng Matimbo ay susunduin ang ating minamahal na patron ng San Jose Manggagawa. Pagkatapos po ay magkakaroon ng misa at mamaya po ay mamayang gabi ng alas 8 ay meron po tayong binisita po tayo ng ating kaibigan po natin na si Bonda ng Asin, si Lolita Carbon at si Dong Abay upang handugan tayo ng mga ilang magagandang musika, kanilang sariling compose.
Yun. Yan. Okay. Oo nga. Tsaka bukas din alam ko yung kapistahan natin.
Bukas po ang kapistahan, sasakupan ng parokya, maligayang kapistahan po ng ating minamahal na patron San Jose Manggagawa. Mabuhay po ang ating minamahal na patron, naway dumaloy ang kanyang mabubuting biyaya na nagmula sa ating Panginoon sa bawat isang nasasakupan ng parokya ni San Jose Manggagawa.
Yan, maraming salamat, Konsi.
Salamat po, Sir Alfox. Mabuhay po kayo.
<laughs> Thank you po, thank you.
Abante nyo pa ng konti.
Ito ang pamilya ni Konsi Jun. Yan.
Sige, Boyong, dito na sila konti para naka-forward na tayo. I-forward nyo na dito. May mga bata na ka na nag-aano.
Ito na po ang ating mga patron. Nagsasalubungan na. San Roque to. Ito ba? Taal to, Taal. Idol! Dito na po tayo ngayon, papuntang Lungos. Umpisa natin dito yung pagkuha dahil ito na yung mga seryales natin. Na syempre halos ka kompleto na yung ating mga patron nakasama sa dapit ngayong araw na to. At kukuha na natin sila lahat ngayon.
Gang! San? Ano na, San Isidro Labrador ng Matimbo. Ito na mga kababari natin ng Matimbo. Hi! Ayan na. Ito na. Siyempre mga taga Matimbo. Hi! Ayun. Hello po. Ito sa Santa Cruz ng Balayong. Matimbo yan? Matimbo ba ito? Ay, mali pala ako. Ito pala ay Santa Cruz ng Matimbo. <laughs> Mali. <laughs> Hello. Idol. Siyempre ang San Jose ng Tawiran. Mga idol natin. At ang mga ganda, mga taga-Tawiran. Ay, tara. San Roque ng Mambo. San Juan Evangelista ng Taal. Malolos. Siyempre, ang pamilya ng ating Konsehal Jun Cruz. Ang hermano natin. Happy Fiesta po.
Happy Fiesta!
Yeah.
Viva!
Viva!
Manggagawa!
Viva! Ito ang San Jose ng parokya. Maganda natin mga taga Panasan? Panasan. At saka siyempre ang ating mga knights. Ang ating mga masisipag na knights ng Panasan. Happy Fiesta po. Ayan. Bukas pa, bukas pa. Ito ang ating Senora de las Flores de Panasahan. Ayun, ganda naman. Ayan ang magaganda ating mga taga Panasahan. Up. Merienda muna, merienda. <laughs> Ayan.
Ayan, doon lang po tayo sa may boundary umikot, tapos babalik tayo sa simbahan.
Natin yan. Hindi na lang tayo magreklamo after. Happy Fiesta!
<laughs> Happy Fiesta! Happy Fiesta po!
Hello, happy fiesta po!
Ano, Tita? Hinahanap kita eh.
Oh!
<laughs> Bukas, tuloy ba?
Bukas!
Oo.
Ah, sige.
Huwag kakalimutan mo ha.
Oo naman.
Alam mo kami dalaw eh. Happy Fiesta po.
Hi.
Ayun na po, nakaikot na po ulit sa boundary ng Bagna ang ating dapit. Kasi ito, tradisyon na sa atin, ang dapit. Pagka magpipiesta, ito yung bisperas natin. Na inahanda na ang ating patron para sa kapistahan bukas ng May 1, ang San Jose Manggagawa na parokya ng Panasahan dito sa amin sa Malolos.
Madali, madali maghanap.
Ayan, yung iba, uuwi na para bukas. Kaya uwi na rin ang Matimbo. O yan na. Bukas ulit. O ito, Santa Cruz ng Matimbo, uwi na rin yan. Ito na ang ating tawiran. Dami na bukas. Ay. Pati San Roque ng Mambog, uwi na rin.
Bigay mo kay Chang, nasa ba si Chang? Ito, Chang, tawag po kayo.
Ito pa sa Taal, uwi na rin ang mga taga-Taal. Yan. San Juan Evangelista, kanilang patron ng Taal. At syempre ang ating patron. Ito na ang patron natin ng San Jose Manggagawa. At ang syempre magandang pamilya ni Conse Jun Cruz, ang hermanohan natin. Yan. Happy Fiesta po ulit.
Salamat po, Sir Alpax.
Ayan. <laughs> Ito pa, ang ating Knights of Columbus. Juan Malolos, alright. At ito syempre ang Nuestra Señora de las Flores ng Panasahan. Papasok na rin yan dito.
Yeah! <laughs> Ayan po, ipapasok na ang mahal na patron ng San Jose Manggagawa para sa gaganapin na misa. Okay, so paano? Hanggang dito na lang tayo. Sana nag-enjoy kayo dito sa vlog natin patungkol sa dapit ng San Jose Manggagawa dito sa amin sa Panasahan, Malolos, Bulacan. Until next time. Bye-bye! Welcome to our vlog! Sila nanay, sila nanay. Hi!
Rico Rodriguez po.
Kasama si Idol Federico Rodriguez. Siya yun nandun sa, ano ba yan? Monasteryo, no?
Opo.
Binigyan niya ng Rosario.
Santiago Apostol.
Thank you.
Santiago Apostol.
Oh, sa Tiago Apostol nga naman. Thank you, Idol.
Salamat po.
<laughs> Oh, syempre, kasama natin si Tita Seni. Hi! Sa shoutout kami kay Koki. Diyan sa, saan mo siya?
Dubai. Dubai.
Sa Dubai. Koki, pag-uwi mo, mamam tayo. <laughs> Welcome! <laughs> Sa shoutout kami nila, Idol. Oh, saan?
Shoutout sa pamilya ko.
Apelido, apelido.
Atlas, Nicolas.
Nicolas family, Atlas.
Shoutout.
<laughs> Aldaba family sa San Juan. Alright.
Shoutout.
Siyempre kasama din ang ating mga kababaryo sa Talabahan. Si Kasi.
Ano pa naman at wala ako sinasabi ko sa'yo, hindi kita ilalike.
Hi! Welcome! Hi! Hi! Oh, siyempre, kasama yung Pinapangos. <laughs> Oh, welcome! Kasama natin si Nanay Cora. Okay na siya. Nanonood na kami ng prosesyon dito. Okay na tayo. Hi! <laughs> Welcome! Kasama natin si Idol. Siyempre, Happy Fiesta! Welcome! <laughs> Mga tropa natin. Hi! Welcome! Ating mga ACA Band! Alright! Shout out, Boss Lito! Nanalo ba? Nanalo? Sarpi! Sarpi. <laughs> Welcome! Welcome! Tropa natin sa Longos! Welcome sa ating mga maganda taga Longos para sa Happy Fiesta! Alright! Hi! <laughs> Kababaryo ko to eh. Saan si Elmar? Nakakumpay si Father Labi.
Dito kami pinagagawa. At kami. Yee! Nalala. Welcome to Roxas King! Alright! Si Idol, name mo? Ano pangalan? Si Vince Russell. Ay, Panganiban. O, kasama natin si Tatay Marlon. Shoutout kami sa Nanay Sing. Yes. <laughs> Kasama natin ang ating magandang PCY na Panasahan. Hi. Happy Dapit.
Sabi piyesa bukas.
<laughs> Bukas. Siyempre sa mga kababari natin dito sa Panasahan, Malolos, Bulacan. Siyempre, Happy Dapit. Bukas Fiesta.
Fiesta!
Alright. Kasama natin si Conse Janjan. Siyempre, shoutout kami sa Sangguniang Barangay ng Bagna.
Nambang na kay Kaboyet.
Ayan. At siyempre, Happy Fiesta bukas sa atin sa Panasahan.
Panasahan. San Jose Manggagawa.
At kako.
Viva San Jose!
Viva!
Happy Fiesta!
Right. Happy Fiesta! O siyempre, kasama natin si Tita Seni. Hi! Mas maganda siya ngayon, oh. Atin kami ng misa. Shoutout ulit kay Koki. Hi! <laughs>
Po sa daddy ko, Joel de la Cruz.
Yan.
Happy Pesta nito, Panasahan.
Yeah! Okay, Happy Fiesta.
Happy Pesta.
Alright. <laughs> Siyempre, bago umuwi, shoutout muna ako sa malupit natin Tropax ng ACA Band ni Boss Lito. Alright.
Hey! San Roque Band po.
Rock, San Roque Band, rock and roll.
O, isa pa, Isabel, nakalimutan.
<laughs> O, kasama natin si Kuya Nilo Adriano, kasama natin Josie. Shoutout kami sa Adriano family, sa aming Bagna. Kaya kami. Nakisakay ako. <laughs> Kuya Michael, shoutout kami sa Alvarez family dito sa amin. Alright. Welcome sa Banda 1121! Tama na, tama. Okay, syempre sa lahat ng mga bago lang sa lahat ng platform natin, lalo sa YouTube. At kung gusto nyo ng long form video natin na mapanood sa YouTube, eh ano pa gagawin natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na malalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan nyo video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!